So ganito kasi yan mga lods. Kung ididiretso mo is ipapasok yan dito, hindi mo maipapasok kasi ito nga naka letter L.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no
Kabit tayo ng accelerator uh, cable. So i-share ko sa inyo kung paano magkabit. So kanina hindi ko nga pala siya, nung hinugot ko, ah, hindi ko ginawa to. Kaya ngayon ibabalik natin itong isang cable dito. Mga lods. So kung ididiretso natin ipasok ito, ayan, hindi siya mapapasok kasi maliit yung uh, butas dito. So ang gagawin natin, magpapasok tayo ng isang cable. Kasi itong cable na ito mga lods, ito kasi yung nakakabit doon sa makina, doon sa ating throttle body. So ngayon kung ito yung iuuna natin, hindi yan, hindi natin maikakabit, hindi natin maikakabit mga lods. Kaya dapat ganito yung pagpasok. Uh, So ngayon ang gagawin natin para mapasok ito, itong isang cable muna natin ipapasok natin dito, dito. Yan, papasok natin yan dito mga lods. So ayan, lumabas na siya dito sa kabila. So ngayon para maipasok natin yung accelerator cable, so kukunin natin yung dulo dito. Ayan. Idudugtong muna natin. So kailangan mayroon kayong tape. Kasi kung hindi, mahirap talaga mga lods. So ngayon, ayan, nadugtong na natin mga boss. So ang gagawin natin mga boss, uhugutin natin dito. Ayan. Ayan mga boss. Ayan, hugutin natin yan doon sa una. So ito na yun mga boss. Ayan, lumabas na. So tatanggalin na naman natin ito mga boss.
So sa pagkakabit naman dito sa ating throttle guys, ganito lang yung gagawin nyo. Ayan o. Pasok nyo lang, tapos dito guys, itong tornilyo, kita nyo naman na yan. Mayroon dyan medyo malapad, ayan, malapad. Malapad siya mga lods. So dapat isakto mo yan dyan kasi hindi yan papasok pag hindi sumakto. Ayan o. Ayan. So ganyan. So gan ganun lang yung pagpapasok niyan mga lods. Tapos higpitan nyo na lang yung tornilyo. Ayan. Pagkabilaan mga lods, kabilaan niya ng higpit sa para maglock siya. So ganun rin sa kabila mga lods. Ayan. Medyo masikip nga lang siya mga lods. Actually, nung hinugot ko ito mga lods, nakita ko marami ng putol na ano, marami ng putol yung kanyang cable, kaya pinalitan ko na ng bago. Kaya pala siya matigas. So yan. Ngayon lipat tayo sa unahan mga lods. Makakabit sana ako dito mga lods ng accelerator pedal. Kaso itong accelerator pedal hindi pa naman to tapos. Sinusukat ko lang. Ayan. Ibabalik ko lang muna dito sa kanyang uh, original na kabitan. Dito lang muna siya mga lods. Hindi ko pa siya kakabit sa accelerator pedal. Babalik ko lang dito siya sa kanyang uh, uh, accelerator dito sa kamay. Sa may kamay na ano, monobila mga lods. So ayan mga lods. Dito sa pagkakabit ito mga lods, uh, ihiwalay mo yung isang tuwerka dyan, tapos birahin mo yung cable. Unahin mong ipasok dyan mga lods sa may butas. Ayan. Pag napa, napasok yan mga lods, ayan. Pasok mo lang yan dyan. So nahirapan kasi ako, walang nagkakamera. Ayan mga lods. Pag napasok na yan mga lods, ang gagawin nyo dyan ay hihilahin nyo lang yan doon sa ilalim. So wag nyo munang hihigpitan mga lods, kasi mahihirapan niya pag hinigpitan mo. So ayan mga lods, ayan. Napasok na natin mga lods. Medyo nahirapan kasi ako. Uh, wala kasing naghahawak ng kamera. Pero madali lang naman siya pag wala kang kamera. Dalawang kamay yung ginagamit mo, madali lang siyang ipasok. So dito kinakamay ko lang muna yung paghihigpit. So kabilaan yan mga lods, baba taas. Ngayon okay na mga lods, higpitan nyo na lang tapos testingin na natin siya. Yan. Ayan.
So ngayon maganda na yung accelerator niya, yan, hindi na siya matigas, hindi kagaya dati na matigas yan mga lods. Kaya pala siya matigas dahil may putol na yung mga cable. Kung baga nagbubuhok-buhok na, kaya pinalitan na lang ng bago. So ayan mga lods, magkakabit sana ako ng accelerator pedal, kaso yung accelerator pedal ay ah, hindi pa siya masyadong angkop doon sa accelerator ah, cable, kaya may mga gagawin pa. Kulang pa yon mga lods at ayusin pa natin yung pedal na yon. So dito ibabalik lang natin yung cover mga lods. Ayan, may dalawang tornilyo dyan, higpitan lang. So salamat sa panonood mga lods. Please follow, like and share sa atin uh, Facebook account.